Ang WiKAHON ay idinisenyo para sa independiyenteng paggamit ng mga mag-aaral, kaya mahalaga ang pagpaplano bago ito simulang gamitin sa klase. Ang guro ang magtatakda kung kailan at gaano kadalas gagamitin ang WiKAHON. Ngunit, iminumungkahing maglaan ng tatlumpu hanggang apatnapung minuto bawat linggo para sa paggamit nito sa klase. Bukod dito, nasa guro din ang pagpapasya tungkol sa anumang partikular na pamamaraan sa paggamit ng WiKAHON. Halimbawa, maaaring ipagawa ang mga pagsasanay ng magkakagrupo o ng dalawahan. Nasa guro din ang pagpapasya tungkol sa pagbibigay ng mga tungkulin, tulad ng kung sinong mag-aaral ang mamamahala sa pagbabalik at pagtatago ng mga seleksyon at iba pang kagamitan. Kasama rin sa pagpaplano ang pagtatakda ng panahon para sa individual na pulong pang-ebalwasyon upang masuri ng guro ang pag-usad ng bawat mag-aaral sa paggamit ng WiKAHON. Sa pakikipag-usap sa bawat mag-aaral, matutukoy ng guro kung wastong nagagamit ang WiKAHON at kung may mga bahagi na dapat bigyan ng gabay o paglilinaw. Kasunod ng pagpaplano, magtatakda ang guro ng panahon kung kailan niya ipakikilala sa klase ang WiKAHON. Ipaliliwanag niya ang wastong paggamit ng WiKAHON, kabilang na ang paglalarawan ng mga bahagi ng seleksyon at kung paano gawin ang bawat seksyon nito. Pagkatapos ng oryentasyon o paunang pulong, bibigyan ng guro ang kanyang klase ng paunang pagsusulit upang matanto kung aling kategorya ng WiKAHON ang akmang simulan ng bawat mag-aaral. Kung sa WiKAHON pre-A, sabay-sabay na magsisimula ang lahat ng mag-aaral sa mga seleksyon ng pinakamadaling kategorya, ang ATIS. Para naman sa WiKAHON A at B, may inilaang tigtatlong seleksyon at mga gawain para sa mga paunang pagsusulit na matatagpuan sa likurang bahagi ng gabay. Nakasaad dito ang mga hakbang sa pagbabasa ng mga seleksyon at pagsagot ng mga gawain. Ang mga seleksyong ito ay sumasaklaw rin sa sari-saring paksa na maaaring alam ng bawat mag-aaral tulad ng mga babasahin at gawain na nakapaloob sa WiKAHON. Upang matukoy ang angkop na kategorya na sisimulan ng mag-aaral sa paggamit ng WiKAHON A at B, may ginawang batayan ayon sa pangkalahatang iskor na makukuha ng bawat mag-aaral mula sa tatlong paunang pagsusulit.
Sa tulong ng prosesong ito, makasisiguro na hindi magiging masyadong madali o mahirap para sa mag-aaral ang sisimulan niyang seleksyon, bagkus tamang-tama lamang ito sa kanyang kakayahan.